Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi nyo na.
Ang tatay ko po ay Chinese.
Ang tatay nyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi nyo na.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid nyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng 1986, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si na pinanganak naman nung 1988?
Your Honor, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po.
Paano maging kasambahay yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. Okay? So yan ang sinasabi po ng PSA certification natin. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Mataas po ang posibilidad na hindi totoo yung salaysay niya nung nagrehistro po ng birth certificate. Sa ngayon, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na hindi existing yung mga taong ito.
Meron talagang pang-aabuso yung delayed registration.
Yes.
So kung ang birth certificate galing sa sinungaling, makakakuha sila ng passport at pwede nilang sabihin na Filipino sila.
Tama po, Senator. So, well, dito po sa ating guidelines, talagang yung registrant is personal na ini-interview para i-provide yung mga details.
Oh, pero walang validation.
Oo.
So kung anong sabihin niya, tatanggapin lang eh.
Ang ugat nitong lahat ay PSA. Tama? Kung may sindikato sa mga ahensya ng gobyerno, At siguradong meron mga sindikatong nakapasok sa mga ahensya ng gobyerno, kaya ang non-Filipinos, ang mga dayuhan, ang mga alien ay nakakakuha ng birth certificate na sila'y Pilipino.
Guay Lao Pe, Tui Tai Liok Lai, okay, ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Minsan po, 500,000, minsan 1 milyon, minsan 2 milyon.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa.
Sige. Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at nagmamanage ng negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.